Bombo Entertainment News. Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Si Asia's Multimedia Star na si Alden Richards thankful sa nag-uumapaw na blessings na natatanggap ng kanyang career. Alamin natin ang chika ng Star F M Manila.
Thankful ang Asia's Multimedia Star na si Alden Richards sa nag-uumapaw na blessings na natatanggap nito ngayon, hindi lang sa kanyang acting career kundi pati na rin bilang isang direktor at entrepreneur. Ang kanyang directorial debut movie na Out of Order ay kasalukuyang number one sa Netflix Philippines, kung saan hindi lang niya ginampanan ang pagiging aktor dito, kundi sa unang pagkakataon ay siya rin mismo ang naging direktor ng pelikula. Bukod sa pag-arte ay pinasok na rin ng aktor ang pagmamanage ng sariling entertainment business. Sa isang presko na dinaluhan ng Star F M Manila, isa rin ang award-winning actor na nasa likod ng isang kaabang-abang at engrandeng two-day music event na katatampukan ng biggest P-pop group sa bansa ngayong Disyembre. Sa exclusive interview ng Star F M Manila kay Alden Richards, nagbigay ang aktor ng kanyang reaksyon sa mainit na pagtanggap ng fans sa kanyang pelikula na Out of Order. Nagpasalamat rin naman si Alden sa walang humpay na suportang natatanggap nito mula sa kanyang mga tagahanga anuman ang proyekto nito.
Sobrang grateful uh, with all the support and nagbubunga yung mga hard, uh, hard work namin during that time. I'd like to, on behalf of the whole team responsible for Out of Order, and gagawin din tayo, hintayin nyo lang ang further announcement. Uh, it's gonna be a milestone for me. And uh, maraming maraming salamat for the unconditional and utmost support uh, to everything that I'm doing and for everything that I'm doing in the industry. And uh, thank you also for supporting me outside of the industry with all the things that uh, I would love to do and like to do. And uh, sana uh, mahaba-haba pang samahan to. And of course, I'm not gonna be tired and will always give you good contents for you, for your consumption. Maraming salamat.
And hello guys, this is Alden Richards and you're listening to Star F M. It's all for you. Basta Radyo Bombo.
Yan ang report mula rito sa himpilan ng one oh two point seven Star F M Manila. Nag-uulat, Star D J Kimmy Gora, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!